Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, fiqh, tinatalakay natin yung Kitabul Jihad ng Fiqhul Muyassar. So inshallah, uh, wag na muna tayo magtalakay nung ano, ng mga hadith. So kunin muna natin tong natitira na mga usapin inshallah. Yung sumunod na usapin, al-mas'alatu thaniya, dun nga sa pangatlong chapter, yung tungkol sa hudna, dhimma at aman. Yung hudna, yung mga ceasefire. So pwedeng makipag-ceasefire ang mga Muslim sa kuffar, sa kalaban nila sa jihad. At ngayon inshallah, al-mas'alatu thaniya, ang aqdu dhimma uh, wa daf'ul jizya, na magkaugnay nga ang dalawa na ito. Sing aqdu dhimma, sa magkakaroon ng kasunduan na ang ahlul kitab ay mapapailalim sa gobyerno ng mga Muslim kahit sila ay mananatili sa kanilang relihiyon. Malaya sila na maging Kristiyano o Hudyo sa ilalim ng bansang Muslim o sa estado ng mga Muslim. At nangyari nga ito sa mga sahaba radiyallahu anhum, kaya nga sa marami sa mga bansang Muslim nananatili na meron silang mga citizen na mga Hudyo at Kristiyano. Hindi sila pinilit na magmuslim. Nangyari lang talaga siyempre doon sa Jaziratul Arab na wala doong Hudyo o Kristiyano kasi ayon nga doon sa hadith na kumbaga ibinilin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng Jaziratul Arab, yung buong Arabian Peninsula, ay para lamang sa pagsamba sa nag-iisang Diyos ng walang katambal kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya walang significant na kumbaga community o minority na mga Hudyo o Kristiyano sa Makkah at Madina, lalong-lalo na doon nga sa pangunahing kahulugan ng Jaziratul Arab doon. Ngayon na lamang nagkaroon talaga ng mga Hudyo at Kristiyano nang dumating doon yung mga Hudyo at Kristiyano para magtrabaho. Pero yung citizen sila ng Saudi Arabia o citizen sila ng mga bansang Muslim na napapaloob doon sa Jaziratul Arab, uh, wala. Walang ganun. Walang ganoon. Lalong-lalo na nga sa Makkah at Madina na kung saan bawal silang pumasok. Kahit pumasok ay pinagbabawalan sila. Sing act of dhimma, At yung daf'ul jizya naman, so yung dhimmi na nasa ilalim ng estado ng mga Muslim, ahlul kitab na nasa ilalim ng estado ng mga Muslim, kumbaga ang kapalit ng kanyang pagpapailalim sa mga Muslim ay magbabayad siya ng jizya. Jizya na nasa anyo ng buwis na binabayaran niya sa mga Muslim, sa gobyernong Muslim. Al-dhimmatu lugatan, ang kahulugan ng dhimma sa literal na kahulugan nito al-ahad, ang kasunduan. Wa huwal amanu wad-daman. At ito yung aman, kumbaga kaligtasan, at daman, garantiya na siya ay magiging ligtas kahit siya ay Hudyo o Kristiyano sa ilalim ng lipunang Muslim. Yun ang ibig sabihin ng dhimma. Kaya nga sa Islam, ang mga dhimma o ang mga dhimmi, kumbaga second class citizen sila kung ihahambing sa mga Muslim. Mas matataas na citizen ng mga Muslim kung ihahambing sa mga dhimmi. Pero mahigpit na ipinagbabawal na lalabagin ng Muslim ang karapatan ng sinumang dhimmi. Ang anumang karapatan ng Muslim ay pinangangalagaan din para sa mga dhimmi, insyaAllah. At merong mabigat na parusa. Okay, hindi porke dhimmi, halimbawa ninakawan, ay magiging iba ang parusa, magiging pareho ang parusa sa kanila. Wa aqdu dhimma istilahan, at ang aqdu dhimma sa teknikal na kahulugan nito sa Islam, huwa ikraru ba'dal kuffar ala kufrihim. At ito yung pananatili ng ilan sa mga kuffar sa kanilang relihiyon ng kawalang pananampalataya. Kumbaga, uh, mananatili sila sa mga bansang Muslim, bisyarti badal jizya, sa kondisyon na magbabayad sila ng jizya. Pero syempre, lilinawin natin ito na bagaman pinahintulutan sila na manatiling hindi Muslim, kasi hindi naman sila pinipilit talaga na mag-Muslim, syempre, maaring magkakaroon ng iba't ibang mga batas na maaring malilimitahan ng kanilang expression o pag-practice ng kanilang relihiyon. Pero syempre sa ibang mga uh, bansang Muslim, di ba, sa Syria, so meron talaga mga simbahan doon, meron mga sinagoga. Kasi hindi naman yun, kumbaga, uh, magiging taliwas sa kanilang karapatan bilang mga dhimmi. So pwede. Pero kung halimbawang mag-i-impose ang, uh, ang gobyerno, syempre, ang gobyerno ng mga Muslim ay nagpapanatili pa rin ng moralidad ng mga tao. So syempre mga kuffar, di ba? Inom ng alak, uh, mag-celebrate ng birthday.
Inom ng uh, o ano, kakain ng baboy, maaring malilimitahan yun para sa kapakanan ng kabuuan ng pamayanan. So, hindi ito ibig sabihin na bagaman pinahintulutan sila na nasa ilalim sila ng gobyernong Muslim, kahit hindi sila Muslim, hindi ito nangangahulugan na malaya sila totally sa kanilang kawalang pananampalataya. Pwedeng meron silang simbahan, oo. Pero kung nandun sila sa pamahalaan o gobyerno ng Muslim, nasa ilalim ng gobyerno ng Muslim, eh hindi naman siguro sila, kumbaga, walang matinong Muslim ang magpapahintulot na magkakaroon ang kuffar na ito ng mga gawain na pipinsala sa mga Muslim. Ba magbibidyoke, o kaya gagawa ng kahalayan, di ba, magde-date sa in public at gagawa ng iba't ibang mga kasamaan, ganun din, hindi sila mapapahintulutan sa mga bagay na ito. So bukod doon sa jizya nga, waltizamu ahkamallahi allati hakamat biha syariatu al-islamiyya alayhim. Ito nga yung sinasabi ko kanina. Bagaman hindi sila pinilit na magmuslim, nananatili sila na uh, Kristiyano o Hudyo sa ilalim ng mga Muslim, hindi rin naman ibig sabihin na malaya sila. Mananatili pa rin sila sa kung anuman ang ang uh, hukom ni Allah sa kanila, lalong-lalo na sa iba't ibang mga batas na may kinalaman sa moralidad. Kung sa relihiyon, walang problema. Magkaroon sila ng simbahan, magkaroon sila ng misa, at maaaring sa iba pang pagkakataon, pwede sila magparada. Katulad ng nangyari sa Palestine. Ang mga Kristiyano doon, ang mga Hudyo, nagpaparada sila ng kanilang mga uh, rebulto kapag merong okasyon, walang problema. Pero yung gagawa sila ng mga kahalayan nila na malalabag yung kaayusan ng lipunan, hindi pwede. Mananatiling bawal ang alak, mananatiling bawal ang drugs, mananatiling bawal ang iba't ibang mga kasamaan. Sumunod na bahagi, yung mashru'iya nito, yung pagsasabatas dito, Al-aslu fi mashru'iyati aqdi dhimma qawluhu ta'ala, ang pinanggalingan ng pagkakaroon ng uh, aqdu dhimma, ang kasunduan na magiging dhimmi, yung Hudyo o Kristiyano, sa ilalim ng gobyernong Muslim. Sinabi ni Allah, Surah At-Tawbah, verse twenty-nine, Qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harramallahu wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi minal ladina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun.
So labanan daw, so dito sinabi qatilu, hindi uktulu. Qatilu, labanan ang mga hindi nananampalataya kay Allah at sa kabilang buhay, at hindi nagbabawal sa mga ipinagbawal ni Allah at ng kanyang sugo, at hindi sumusunod sa relihiyon ng katotohanan. Labanan ninyo sila ng mga hindi mananampalataya na mga kabilang sa Ahlul Kitab hanggang sa sila ay magbayad ng jizya. Hanggang sa sila ay magbayad ng jizya anyadin. So dito sa anyadin, kumbaga, ano ba translation dito yung ginamit ni Sheikh Salman? Kumbaga magbabayad sila ng jizya ng kusang loob. Yun nga, ganun din, ng kusang loob. Hindi sila pipilitin. Kasi kung ayaw nila magbayad ng jizya, isa lang ang ibig sabihin. Makikipaglaban sila sa mga Muslim. Kasi nga, di ba, uh, laging tatlo ang pagpipilian ng kuffar. Magmumuslim sila o papasakop sila sa mga Muslim na magbabayad sila ng jizya. Na yun nga, wahum sagirun, at sila ay mapapailalim sa mga Muslim. O pangatlo, manlalaban sila sa mga Muslim. Pero nga, meron, ano, merong mga pinagkaiba sa mga iba't ibang ahkam dito. Halimbawa sa sa rek, sa pag-aalipin. Kung pipiliin nila magpailalim sa mga Muslim, malaya sila. Nasa ilalim sila ng gobyerno ng Muslim, magbabayad sila ng jizya, malaya sila, hindi sila alipin. Pero kung manlalaban sila at matalo sila ng mga Muslim, aalipinin sila. Aalipinin sila. Kaya nga, merong mga, uh, kumbaga sabihin natin mga, hindi pa naman bansa na matatawag sila, basta merong mga grupo ng mga tao na talagang pinili nila na magbayad na lamang ng jizya kaysa naman manlalaban sila sa mga Muslim at wala naman silang kakayanan na lumaban at aalipinin lang sila. O, di ba? Di mas mainam pa yung kanilang mga kalagayan sa ganoong paraan. Na ganito, na sila ay magiging dhimmi, protektado ang kanilang mga karapatan, mapapractice nila yung kanilang relihiyon, magbabayad lang sila ng jizya. At maligtas sila sa pang-aalipin o ano paman. At gayon din, merong hadith iniulat uh, ito ni Imam Muslim, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma du'uhum ilal Islam. Anyayahan mo sila patungo sa Islam. Pagdating mo doon, anyayahan mo sila patungo sa Islam. Fa in ajabuka faqbil minhum wa kaf anhum. At kung tutugon sila sa iyo, ibig sabihin magmumuslim sila, tanggapin mo sa kanila pagmumuslim nila at kuf anhum. Kumbaga, pigilin mo ang kamay mo sa pamiminsala sa kanila. Huwag mo na silang didigmain. Fa inhum abaw fasalhum aljizya. At kung sila naman ay tatanggi, ay singilin mo sila ng jizya. O uh, itanong mo sa kanila o hilingin sa kanila ang jizya.
So ito nga yung hadith na iniulat ni Imam Muslim. Sa pangatlo, man tukhadu minhul jizya. So sino ba yung mga tao na pagkukunan ng jizya? Na ibig sabihin, sila rin yung pwedeng magiging dhimmi. Tukhadul jizyatu minar rijali wal mukallafina al-ahrar al-agniya al-qadirina alal-ada. Sisingilin daw ang jizya, di ba? Kasi grupo ng tao yun, di ba? Iba-iba yun. Merong bata, merong matanda, merong lalaki, merong babae, may mayaman, may mahirap. So kukunin lang ang jizya doon sa kanilang kalalakihan na mukallaf, nasa hustong edad. At uh, kumbaga, uh, ganun din, ano, uh, maoobliga, nasa, nasa kanya yung mga katangian na obligado sa kanyang gumawa ng mga gawaing pagsamba. Yun ang ibig sabihin ng mukallaf, di ba? Nasa hustong edad, nasa matinong pag-iisip, merong kakayanan na gumawa nito, lalong-lalo na pagbabayad ng jizya. At syempre malaya. So kabilang nga ito actually sa kahulugan ng mukallaf. At mayaman, may kakayanan na magbayad. So kung sa grupo ng mga tao, di ba, singkwenta sila. singkwenta. Sampu lang ang merong ganitong katangian. Yung sampung tao lang na yun ang sisingilin. The rest, hindi sila sisingilin, pero papakinabangan pa rin nila totally kung ano ang papakinabangan ng dhimmi. Walang problema. Bata, walang problema. Babae, walang problema. Matanda, walang problema. Mahirap, walang problema. Kumbaga, collectively, dahil nagbayad ng jizya, yung ilan sa kanila na dapat magbayad ng jizya, damay na lahat. Makikinabang na lahat doon, inshallah. So wala itong sapilitan. Hindi ito sapilitan sa sino mang hindi naman obligado na singilin ng jizya. Na ito nga, fala tukhadu minal abdi. Hindi ito sisingilin mula sa alipin. Halimbawa, yung mga nasakop ng mga Muslim na Hudyo at Kristiyano, yung, yung sa singkwenta, di ba, balik tayo sa sample natin singkwenta, lima sa kanila alipin. O automatically, hindi yun sisingilin. Li'annahu la yamliku fakana uh, bimanzilatil faqr. So ang alipin ay walang pag-aari na anuman para makakapagbayad siya ng jizya, at siya mismo sa kanyang sarili ay itinuturing na fakir, mahirap. At ang mahirap sa Islam, hindi sila obligahin magbayad ng zakah o ano pa mang katulad nito. At ito nga, jizya. Wala tukhadu minal mar'ati was-sabiyyi wal majnun. Hindi kukunin o hindi sisingilin ng jizya ang babae. Lahat ng babae, bata man, matanda, may asawa o ano pa man.
Yung sabi, yung bata, lalaki man o babae, na hindi pa dumarating sa hustong edad ng uh, bulog. Pero syempre, pagdating nila sa edad ng pagbibinata o pagdadalaga, maaaring magbabago. Sisingilin na rin sila ng jizya. At syempre, yung baliw. Yung baliw. So, halimbawa, di ba, example natin kanina, sa singkwenta sila, sampu lang yung uh, obligado na magbayad. Yung lima alipin, yung lima uh, babae, yung lima bata uli. So, lahat ng yon ay, uh, kumbaga, maaari na magiging dhimmi. Basta magbayad yung sampu. Yung natitira na kwarenta, kahit puro baliw yan, <laughs> kumbaga, wala yung ano yun. Lahat sila makikinabang sa pagiging dhimmi, insyaAllah. Lahat makikinabang sa pagiging dhimmi. Li'annahum laysu min ahlil kital. Itong dahilan. Bakit hindi sila sisingilin ng, dim, uh, ng jizya? Bakit hindi sila sisingilin ng jizya? Kasi itong mga tao na ito, yung babae, yung bata, at yung baliw, hindi sila ahlul kital. Hindi sila kabilang sa maaaring magiging sundalo ng kalaban. Okay? Hindi sila itinuturing na magiging sundalo ng kalaban. Ngayon, maaaring mangyari na yung babae mapagtibay na sundalo, sundalo rin siya. At uh, yung, kahit yung bata. So, depende ito sa pagtitimbang ng imam, inshallah. Pero generally, pwede niyang i-apply ito kasi ito yung pangkalahatan dito eh. Kahit yung babae na pagtibay na dati pala siyang sundalo ng kalaban, pero sumuko naman na sila eh. So pwede siyang hindi na singilin ng jizya, inshallah. Pwede silang singilin ng jizya, inshallah. Actually, itong usapin ng jizya, uh, symbolic din ito eh, ng pagpapailalim ninuman sa anumang bansa na nakakasakop sa kanila. Noong panahon ng Kastila, meron din ganito. Parang jizya. May binabayaran ang mga Pilipino na buwis sa mga Kastila. Iba-ibang klase. Pero lately, di ba, yung panahon nila Bonifacio, yung sedula, yun ang kumbaga parang kumakatawan sa parang jizya, version ng jizya sa kanila. Pero bukod pa doon, merong mga forced labor, pinipilit sila na magtrabaho, lalong-lalo na sa paggawaan ng barko ng mga Kastila, at iba't iba pa. Kumbaga symbolic din kasi ang jizya ng pagpapailalim ng isang grupo ng mga tao sa nakasakop sa kanila o nakalupig sa kanila. Wala tukhadu minal maridi al-muzamman. At hindi rin ito, kumbaga, sisingilin mula sa isang may sakit na hindi na gumagaling. So ito pala yung muzamman na tinutukoy dito ayon kay ayon sa translation ni Sheikh Salman. Na actually ano na eh, itong libro ni Sheikh Salman, alhamdulillah, nire-review na namin ito, final na review. Uh, inshallah, ipiprint na nila.
Ipiprint na nila. Kilala niyo yun, di ba? Salman Fulgencio. Uh, inano na ito. Uh, uh, huling review na ito. Humi, humingi na lang ako sa kanila ng ano, sabi ko, ano, mga isang buwan. Ah, siya. Mga isang buwan sabi ko matapos ko yung review, inshallah. Anyway, ano naman eh. Nabasa ko naman na yung ano, yung halos kalahati ng libro eh. Yung natapos na natin na talakay mula doon sa libro niya. So may ano, uh, i-re-review ko nilang ng thorough, inshallah. Kasi yung maganda yung libro niya, pati yung mga ano eh, yung mga dalil, yung mga aya, hadith, isasama doon sa libro na Arabic, inshallah. Kasi nga hindi sisingilin yung may sakit na hindi na gumagaling. Wa Sheikhul Kabir, hindi na rin sisingilin yung matanda. Lianna dima'ahum mahkuna. Dahil ang buhay ng mga ito ay kumbaga pinangangalagaan, uh, fa'ashbahu an-nisa. Nakatulad lamang din ng kababaihan. So kumbaga, di ba yung mga hadith na nagbawal si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng mga mujahidin papatay ng bata, babae o matanda. So napapabilang na sila dito, alhamdulillah. So pang-apat, mujibu aqdid dhimma. So mujibu aqdid dhimma, ibig sabihin, ano ang papakinabangan ng mga dhimmi dito sa pagiging dhimmi nila o pagbabayad nila ng jizya? Kasi dapat mayroong pakinabang ito at malinaw. Yujabu hadal aqdu ma'al kuffar. So ito ay magiging uh, magiging o kaya uh, mag-obliga o magdudulot na magiging obligadong ilang mga karapatan o pribilehiyo para sa mga kuffar. Unang-una, hurmatu kitalihim. Diba? Nasa ilalim na sila ng pamahalaan ng mga Muslim, hindi na sila dapat lalabanan. Hindi na sila dapat lalabanan. Uh, wal hifadu ala amwalihim. Ayun na nga, yung katulad na binanggit ko kanina. Kung anong pinangangalagaan sa mga karapatan ng mga Muslim, pangangalagaan na rin ito para sa sinumang dhimmi. Pangangalagaan ito para sa sinumang dhimmi. So, ligtas ang kanilang yaman. Hindi ito pwedeng basta-bastang sasamsamin. Wasiyanatu araduhum. Wasiyanatu aradihim. So, uh, hindi rin sila pwedeng sisiraan o lilibakin. O kaya, um, kumbaga, mag-imbento yung Muslim ng chismis laban sa kuffar na dhimmi, hindi pwede. Pinangangalagaan din yung kanyang karangalan. Wa kafalatu uh, hurriyatihim. Sa tinitiyak ng mga Muslim na magiging malaya sila, na hindi sila maalipin ninuman.
Wa adamu idaihim, na bawal silang pinsalain kahit anong pamiminsala. Wa muaqabatu min kasdihim, at sila ay kumbaga uh, poprotektahan na kung sila ay pipinsalain, pagtatanggol sila ng gobyernong Muslim. Sukdulan, kung halimbawang ang mamiminsala sa dhimmi, di ba kuffar yung dhimmi? Ang mamiminsala sa kanya Muslim, kakampihan ng korte ng Muslim ang dhimmi at parurusahan ang Muslim na lumabag sa kanilang karapatan. Yung nga sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idha uh, laqita aduwaka minal musyrikina fad'uhum ila thalathi kasalin o khilal. Na kapag makaharap mo ang kalaban ay anyayahan sila sa tatlong bagay. Anyayahan sila sa tatlong bagay. Fa'ayyatuhunna ma ajabuka faqbal minhum wa kuf anhum. At anuman ang pipiliin nila sa tatlong ito, ay tanggapin mo ito at itigil mo ang paglaban sa kanila. So dito, ang tinutukoy dito, yun din yung tatlo nga. Papipiliin sila kung magmumuslim sila o uh, magbabayad sila ng jizya, pero nasa ilalim sila ng gobyerno ng Muslim, o yun nga, uh, saka lamang mapahintulutan na labanan ang mga kuffar na ito. Alhamdulillah. So ito yung usapin ng dhimma, alhamdulillah. Nasa konteksto ng, uh, ng dawah, sige makikita natin bandang huli, ang layunin ng jihad ay dawah pa rin, pangingibabaw ng salita ni Allah. Kumbaga yung mga terrorista, ginawa na nilang uh, kumbaga buhay o ginawa na nilang kabuuan ng Islam ang jihad, pero hindi naman nila pinag-aaralan kung ano ba talaga ang jihad at ano ang mga napapaloob dito ng mga ahkam, katulad dito sa ceasefire, katulad dito sa pagkakaroon ng mga dhimmi sa ilalim ng gobyerno ng mga Muslim. At bukas matatalakay din natin inshallah yung Akdul Aman, yung pakikipagkasunduan ng mga Muslim ng kasunduang pangkapayapaan sa mga kuffar, kahit kalaban nila. At ito ay pinahintulutan, siyempre, basta matutupad ang mga kondisyon ng mga ito, inshallah. So tutuloy natin ito, inshallah. Tapusin natin siguro ito. Uh, bukas, ito na rin yung kunin natin. Huwag na muna tayo mag, ano, huwag na muna natin talakayin bukas Sabado yung talambuhay ni Ali para matapos na natin itong nahuhuling tatlong usapin sa Kitabul Jihad, inshallah. Tutuloy natin ito, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.